Parang tuloy nahiya ako. Parang hindi ako makakasalita. Joke lang naman, joke lang naman. Thank you, mga mami!
Naiyak si Annalyn, no?
Kaya talaga ako! Hindi na naman tayo umiyak dito. Ayan, thank you sa inyo, mga mamis! Thank you sa mga supporters namin! I love you so much! Kung mahal niyo po kami, mas mahal namin kayo! Salamat po sa inyo lahat! I love you so much, Mami! Thank you so much!
Ma'am Morales! Hello guys, mga mamis, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Buhay po ba lahat? Ayan, maraming salamat po sa effort, sa pagpunta po rito. Alam po namin pagod po kayo, pero na-appreciate po namin yun kasi nandyan po kayo. Si Mami naiyak, no? Ayan, maraming maraming salamat po.
Hindi ba mami ko?
Sa tingin niyo ba guys, maaasahan po ba namin kayo sa Araneta? Kaya po ba? Kaya po ba? Araneta! Grabe guys, maraming maraming salamat po sa inyo guys. Diba? Sobrang appreciate po namin yun. Mula day 1 hanggang ngayon guys. Nabawas na ako agad. Ayan guys. Message po kay Annalyn kasi talaga. Salamat kasi dumating ka sa buhay ko. Ayun, tuloy-tuloy lang. Maging mabuting tao, magpakatotoo. Alam, kahit maraming basher na maraming wakwak na bumobola sa atin, alam naman natin na hindi tayo magpapatalo sa kanila. Kasi alam naman natin na walang makakabuwag. Diba? Walang makakatibag. Diba? Ayan. Yun lang, dahil dyan. Thank you so much. Love you.
Alright!
Ganun talaga.
Gusto niyo ba mag-Araneta Coliseum Tayo? Kaya ni Divine yan! Kaya ni LDG yan! Seriously, in behalf of LDG Production, of course, myself, thank you so much. Divine MV Production, of course, Viva Cafe, Viva Artist Agency, VMX, Live Streaming, Viva Records, to all the comedians, Magic Voice, DMX, Megan Marie, from our powerful hearts, Stevie Basil, of course, the PRO, Bloggers, Mommies. Thank you so much! We're signing off! Enjoy!
God bless everyone!
God bless everyone!
Ingat po kayo mag-uwi.